Na yun na siya!
Yeah!
Eee!
Kunin ko kaya ito ngayon, te.
Baray mo, baray mo, baray mo.
Hindi naman kailangan sa vlog eh.
Upload natin.
Huwag na.
<laughs> Gusto mo yung baba na lang tingnan mo.
Pwede.
<laughs> May ka nakita mo na?
T V niya, te?
Oo.
Yung ano lang, yung lublob lang.
<laughs> Pag nakita mo yan, ibig sabihin, tropa na talaga kayo.
Gusto mong makita, di ba? Ito na, pinapakita ko na.
Oo, ano?
Pero didibdiban kita.
<laughs> Baka sabi mo, this week with Money with J J!
Yeah!
Come to Mama! Sa ito nga, ang dami nang hingi ng update sa amin kung ano na nangyayari kay Yayoi ngayon kasi nga na-surgery siya kahapon.
<laughs> Yes.
So, ngayon, ipapakita namin sa inyo yung the day after surgery. Papakita namin kung ano yung situation niya ngayon at kung ano nangyayari sa katawan niya ngayon.
Yeah. <laughs> Sigurado na kahiga yan. <laughs> Matik yan.
Tara, puntahan natin siya sa kwarto niya.
Let's go.
Ngayon,
Kai!
ano matatawagin?
<laughs> Para tumayo.
<laughs> So, eto yung yung dugyot na kwarto ni J J, eto.
<laughs> Saan?
Inang di naglilinis.
<laughs>
Eto, kwarto ni Yayoi. Ayun na, ayun na siya.
Yeah!
Eee! So, sa mga nagtatanong kung sino nag-aasikaso kay Yayoi, eto yung may gold sa mukha. Ayan. Sa baba muna siya natulog kasi nga, feeling daw niya, maano niya siya, dumikod ka daw!
Ah, lumikod.
<laughs> Ngayon, <laughs> hindi siya makatawa. Ngayon, ano, eh, sinabi ko?
Ha?
Ano sinasabi ko kanina?
Lumikod ka daw.
Hindi, yung susunod doon. Ayun, yan pala. Hindi makatabi sa kanya si Mika kasi feeling ni Mika, magaganon niya si Yayoi. Matutulog siya.
Ah, ah.
Ganon, oo, nagpapagbabalyahan sila.
Balyaan na. Balyaan to the max.
So, si Mika nag-aasikaso sa swerte mo. Sorry. Mm, mm, malantod na shibuli.
Eee! <laughs>
<laughs> So, si Doc Yapi, ang ginawa pala, kasi female to male transition, di ba? So, ngayon, ang ginawa sa kanya, nakita kasi ni Doc Yapi na, ano, meron siyang bubelya.
Mm-hmm. Fats ba? Ah. Fats dito.
Ay, apat daw yung bubelya ni Yayoi, sabi ni Doc Yapi.
Para daw baka. <laughs> Sabi daw Yapi. Sabi daw Yapi.
Ganyan siya tumawa ka ng isang mic.
<laughs>
Pakita natin kung paano tumawa si Yayoi. Tawa ka ulit. <laughs> So, ayan, kanina ko pa siya kinukura.
Ba't yung makatawa?
Papakita ko sa inyo kasi nilipo din pala si Yayoi. Hindi ko alam, inundas pa siya ng lipo ni Doc Yapi kasi daw hindi proportion yung katawan ni Yayoi.
Yeah! <laughs> Sorry ba sa kilikili guys, eh, no?
Parang naiilang ka.
No.
Magaling ko kaya to.
Si, <laughs> ngayon lang makikita ni J J na nakatube si Yayoi, tsaka ni Peter. Actually, last time na nag-C R si Yayoi, nakita ni J J si Yayoi. Uy, putay na. <laughs>
Parang naiilang ka, pare.
Nahihiya.
Tingin mo, ayoko.
Pare, pare.
Masanay ka na, gagi. Ito na.
Parang naiilang ka.
Pakita na natin. Eee! Nakita na niya. <laughs> So, ayun. Ito na siya. Ano ba yun? Di pa rin proportion. Meron pa suso dito, oh.
Hindi mo sweet yan yan,
Ay,
Hindi, tiyan yan, tiyan
te.
ay gagi!
yan, tiyan yan.
May buksang ligila, lalaki! Eee!
Ano ba Lang. Ako lang to.
Ma, ang igsi ng buhok sa kilikili. Pakita natin yung ano ni Lipo sa'yo. Tayo ka mag-isa. <laughs> Ano, ano?
Babe.
<laughs> Kasi si Mika lang yung ano, makikita niyo, may tumatapon-tapon pa sa kanyang ano eh.
Likido.
Likido sa gilid, yung fats niya, tumatapon pa. So si Yayoi, ayan, ganyan siya ngayon. Pero, masakit ba?
Hindi naman natin. Medyo yung parang ngalay lang, ganun.
Ah, okay.
Mm.
So, ganun kagaling si Doc Yabi kinabukasan. Hindi siya ganun kasakit. Siguro na doon yung ilang kasi may tahi din siya.
Aha.
So, nakita ko yung tahi niya pag ganun.
Mm.
Bawal,
Oo nga ba nga eh.
Mahaba.
bawal kasi din ano, bawal mapuwersa din kasi to. Kahit kaya ko, hindi ako pwedeng magbuhat, hindi ako pwedeng...
Ah.
Weh, suntukin mo nga ako. <laughs> So, tita, pakita natin yung likod ni Yayoi ngayon. Kasi dati, si Mika lang nakakakapa nun. Kami di namin alam. <laughs> Bakit? Hindi siya makatawa. Ganun na siya tumawa. <laughs> Ayan, ito, ito, ito. Tara dito, tayo. Pakita natin to. Dati pala, may pakpak dito si Yayoi. Kaya sa tinawag na baka.
Mm.
Ah!
Ay, yun pala yun.
Ba't tayo hinawakan kasi? Ba't hindi mo kailangan hawakan yun eh.
Na, napiga ako. Nakitan kasi ko. Napiga ko siya.
<laughs>
So, dito pinasok yung ano, para matanggal yung fats niya sa likod, yung pakpak.
Mm.
Tapos, meron din siya dito palang pakpak. Dito yung isa niyang bubelya pala, meron pa dito.
So, tanggalin ko.
Okay lang, oo. Sa akin, okay.
<laughs>
<laughs>
Okay lang.
Okay lang. Gagi stress na sa'yo si Miga. Ayan, so ayan na nga yung ano niya. Okay naman siya actually ngayon. And, pakita mo yung thunder mo.
Yung?
Eh, thunder! Ayan.
Eee!
Ayan, pakita yun dyan. <laughs> So, ayan.
<laughs>
Sa susunod na araw, makikita nyo na yan. Nakasando na.
Eee! Yan.
Nakatanggal na ng damit.
<laughs> Tanga, ang init.
Malapitan na to.
Akin na yan.
Eh, ang init.
Oh, magkakabuhol na yan. Ang init. Pukin na.
Payag ka, magagano si Ay, sarap mo.
Oo.
Ah!
<laughs>
Parang ayaw mo, pare.
Parang ayaw mo ah.
Gusto ko, gusto ko.
<laughs> Natawa gusto mo?
Oo nga.
Ay!
Gusto ko nga eh.
<laughs> Ay, mo. Pag tinanggal namin yung ano, yung benda ni Yayoi, papakita namin kay J J para masanay na siya.
Ba't sa akin?
<laughs>
<laughs> Parang ayaw mo, pare.
Taka na makikita ko naman yan eh.
Parang nakakalalaki ka, pare.
Hindi!
Parang ayaw mo ah.
Kulit mo ah. Gusto ko nga makita eh. <laughs> Tayo na.
<laughs> May rhythm? Ikaw talaga?
Tayo na yung tao mo, walo. Ah.
Hindi ako makatawa. Huwag ka makialam, ha?
Ano mo ka?
Hindi ako makatawa.
Gagi, ang nag-aalaga sa kanya twenty-four, ultimo magbubuhos ang tae niya sa C R, si Mika, yung mga ganon. Tapos, yung fats niya, tumatapon dito, ayan no. May bago siyang juice. Ayan. So, okay naman siya, in fairness. Wala namang ano, anything na, hmm, bagong ligo ah! Sino nagpaligo sa'yo?
Bebe ko.
Mika. Ay! Nakita mo na? T V niya?
Oh, hindi, hindi.
Oo. Mema, parang naligo nang wala.
May mga puking ina mo, paano ko paano mo kukuskus yan?
<laughs>
Kaya ko ba?
Paano mo nakakuskus yan mag-isa?
O, paano?
Ako, kaya ko mag-isa.
Mema?
Hindi pwede mapersa yung ganito. Hindi pwede.
Hindi kaya, di mo abot. Gago.
Bawal iangat. Pwede ibaba.
Ano?
Ulol!
Bawal iangat.
Pag doon, te, siya yun. Pag sa iba ako.
Pag sa ibabaw siya.
Ibang part.
Pag sa baba ako.
Ah.
Ha?
Eh, paano mo nakukuskus yun? Hindi mo naman abot yan.
Abot ko yan, oh! Oh, abot ko!
Abot niya, abot niya, abot niya, abot, abot niya.
Dapat, ang gagawin pala dapat ni Doc Yapi sa kanya, pati chan, dapat pala,
Baka kayo, ah!
Hmm.
ilalay po ba dapat nung time na yun. Kaya lang, ang dami na palang ano, dugong nawala kay Yayoy.
Ah, ganun.
Oo.
Di ba pwede ano yun?
Gusto ko nga ipapush kahit maraming, maubusan na ako ng dugo eh.
Oo nga eh. Bakit ano nangyari?
Para mag-proportion man lang. Kasi, ang laki ng tiyan.
<laughs>
Pero, ang laki ng pinayat ni Yayoy dun sa lipo na yun.
Ah, ano siya?
Kasi, kakabinder niya, nagkaroon siya ng taba sa likod, nakatiklop na palang ganun. Nakita ko kasi picture.
Ano, si Roberto, di ba? Tinanggap ko to. Yan laki na.
Ay, ito ni Yayoy yan. Dok naman, pinakita mo, hindi ko pa nakikita yan ever since.
Ako, first
Kagi, asagwa pala.
Ah, oo.
Oo.
nakita ko pare, ah.
<laughs>
Nahiya ka ba? Nahiya ka pa?
Tapos yung dito niya, talagang parang ano, suselya pang isa.
Sagi.
Ah, ah.
Oo, sag na mataba talaga dati. Ngayon, tina- pinagtatanggal ni ano, Doc Yapi yun. Sabi sa akin ni Doc Yapi, nalugi siya.
Huh?
Oo, kasi first time niya magtanggal ng apat na bobelya sa isang tao. Pa kaya inabot, kaya
Ina yan.
Ba't tumawa, ah?
pala inabot ng nine hours.
Apat pala susunod.
Ba't tumawa? Gusto mo makita?
Gusto mo sip-sip?
Oo nga! Ang
<laughs> Kunin ko kaya ito ngayon, te.
Waray mo, waray mo, waray mo.
Huwag na! Ang ina mo, patuba rin mo. Hindi naman kailangan sa vlog eh.
Bakit parang ayaw mo?
Gusto ko.
Oo.
Oo.
O, titignan mo.
Ah, balik ko na.
Mga ano ka ba, re-report ka?
<laughs>
Hindi, ipa-blur natin.
Huwag na.
<laughs> Ito bakit? Parang di tropa.
Huwag naman, re-report lang yun.
Hindi naka-blurred.
Parang di mo
Oo nga!
Ah, sige.
asawa.
Oo, titignan.
Ah, yeah, yeah. Ang, ang, ang ganda ng pagkalay po sa'yo, no?
Sabi, asawa ko, di ba?
Ano?
Ah, tama rin mo.
Mo!
<laughs> Si J J kasi, sobrang laking tao na ito, pero sobrang duwag sa tahi. Tsaka sobrang duwag siya makita yung ano ni Yayoy. Hindi pa siya ready. Hindi pa siya ready kasi hindi pa niya nakikita lahat kay Yayoy.
Hindi pa nga eh.
Gusto mo yung baba na lang tingnan mo.
Pwede.
Curious.
<laughs> May ka nakita mo na?
Yung kifi niya, te.
Oo.
Yung ano lang, yung lublob lang.
<laughs>
Upal.
Yung iba lang.
Ay! Nahampas ko. <laughs> Ikaw talaga. <laughs>
Yung balahibong pusa lang.
Pero yung baba, hindi ko madukot eh.
<laughs> Balahibong Hector.
Sa susunod masisilip na, alam niyo ba ever since si Yayoy, sa mga ex niya, sa lahat na naging ex niya, hindi siya nagtatanggal ng damit.
Yes.
Oo. Ngayon, makakapagtanggal na siya. At ngayon lang may nakapaghugas ng kifi niya.
Eh, wala talaga ako
Ano ba yung kasa niyan?
<laughs> Wala ba?
talaga.
Ano yan?
<laughs>
<laughs> Ganon? Kaya mo ah.
Kinarate.
Ba't di lang ako tawagin mo? Lalaki naman tayo parehas ah. Putang ina mo ah.
Tingnan mo. Kanina tayo nasa C R ako. Sabi ko, babe, puta ka na siya yung dumungaw.
Oh. Oh.
<laughs>
Kaya akala ko si Jay. Jay!
So, eto, nakakapagkwento siya.
<laughs>
Sinara niya yung agad eh.
Grabe, baka naman ano, ganyan yung tawa mo kahit gumaling ka, pangit.
Habang buhay na yan, bago na yung tawa eh.
Eh, hindi lang ako makatawa ng ayos.
New life, new love.
Yung light na
<laughs> Bago na yung tawa
Ga-
Ano nga?
niyan.
Ay, hindi, patingin niya ako. Patingin nga lang.
Ano gagawin?
Tanungin yun. Ano?
Tatanggalin?
Titingnan lang yung suselya mo kung wala, kung flat na.
Huwag na.
Tagalin mo talaga, te.
Tanggalin natin. Gay, gay, gay.
Ayaw.
Ito, oh.
Eh, kinikilig siya. Gagi, pag nakita mo yan, ibig sabihin, tropa na talaga kayo.
Ano yun?
<laughs>
<laughs> Kaya hindi lang yan yung naiilang.
Sino? Si Peter! <laughs> Huwag ka mag-alala, meron din niya. Papatanggal din namin. Eee! Tingnan mo! Tingnan mo! Dito ka, dito ka.
Tangina mo, di ba? Gusto mo makita, di ba? Ito na, pinapakita ko na.
Oh, ano? Eee! Diyan ka lang! Diyan ka lang. Diyan ka lang! <laughs> Diyan ka lang. Lagi mo inuulol si Yayoy eh.
Tangina mo, inuulo.
Ayan na! Isa na lang! Isa na lang!
Ikaw na uululing ko. Hanggang panaginip mo, makikita mo to.
Oo, hindi mo.
Gag.
<laughs>
Gasa lang.
Wala pa!
Sakit yan!
<laughs> Tangi, masasakit yan.
Tayo na, okay na to.
Dito ka! Dito ka, tingnan mo. Huwag kang umalis.
Hindi pwede tanggalin yung gasa eh.
Ay, ganon. Flat na talaga siya. Hala, ang galing. Tapos tinanggal ni Doc Yapi yung ano, pinaka-jutengs. Kasi
Hmm.
Ano yung jutings?
pinaliit niya. Jutong.
Ah?
Ah.
Ginawang panlalaki.
<laughs>
Ano, didibdiban kita. Putang ina.
Ayun, tinanggal ni Doc Yapi yung jutengs niya. Tapos, binalik ulit. Binalik ulit para maging, ano, ginawang lalaki ni Doc Yapi yung ano, kasi iba pa rin yung, ano ng babae sa lalaki.
Hmm. Panlalaki, parang ganito?
Balik ko na ah. Balik ko na ah.
Gusto mo ganito, gaya sa akin?
Ayoko niyan, bakit yan?
Pangit niya.
Ah!
Ang itim. Hindi mo maitim.
<laughs>
Ang ganda.
Balik ko na.
Ang galing. Actually, ang galing ng pagkakagawa. Kasi flat na flat na talaga. Actually, nakikita na yan. Ay, naka-blurred naman eh. Naka-blurred. Iba-blurred yan, Tara. Ganyan na siya agad. Hindi siya yung parang ano, una lang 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 siya. Kinabukasan, ito na siya.
No, okay na agad, no?
Ganun, oo, walang ano, walang sakit.
Aagos pang na.
Kasi may, gapo, may gamot naman. Oo, ah, siguro ang pinakamasakit na part sa kanya, yung, sabi niya yung lipo. Pero hindi ganun kasakit. Kumbaga ba kung may ano lang, kung may pagbabasihan lang. Hindi to niya, mas mahaba nga yung tahi, hindi niya nararamdaman. Ito lang yung may naramdaman siya nung una, ganun. So, yun na ang update sa Suselya ni Yayoy.
Yeah!
Suselya!
Suselya what?
Ay!
Walang ganun yan. Ano yung so? Walang ganun.
Yun na yung live update ni Yaya sa kanyang bagong Suselya. Flat na, female to male. Ay! Oh my God. So, yun lang. Thank you for watching, mi amor. Mwah!